Ay, buhay OFW nga naman. Makapanood na nga lang ng NBA. Bakit kasi hindi ka pa umuwi ng Pinas at mag-for good na? Huwag ka maniwala sa kanya. Merong ibang paraan para kumita ng extra income. Hindi mo ba narinig kanina? Pagod na nga at kulang ang kinikita. Umuwi na lang siya. Huwag kang makinig dyan, boy. Kita mo yung pinanonood mong NBA Finals? For sure, pag nagbenta ka ng mga customized jersey, magkaka-extra income ka kaagad. Samahan mo na rin ng mga cap para japorms ang datingan. <laughs> Lalo lang mapapagod yan. Para hindi siya mapagod, umuwi na lang siya. Sarap kaya ng tambay. Tsaka, saan naman siya kukuha ng ibebenta niya, aber? Siyempre, sa Pinas. Sa tulong ng KN Express, may supplier na magbibigay sa kanya. Meron din best rates at 2 to 3 days lang, makakarating agad ang mga pambenta niya sa UAE. Mukhang sa usapan na to, ako ata ang uuwi ah. Boy, samahan mo na din kaya mag-Boracay yung mga NBA teams na nalaglag sa finals. KN Express!